Any comment doon sa decision ni Presidente na i-postpone muna yung EDSA rehabilitation?
Tama lang para sa akin dahil um, um, kulang pa ang pagpaplano tila dito ng D P W H. Masyado matagal ang dalawa o tatlong taon para gawin yan. Kawawa naman ang ating mananakay, kawawa naman ang uh, nasa, na gumagamit ng EDSA na pinaka-main route natin. Pangalawa, bakit ba sa tagal ng panahon wala silang pinrovide na mga alternate routes na tatawid sa Pasig River? Um, dahil alam naman nilang gagawin ng Guadalupe Bridge. Ang nalalaman ko ay dalawa lamang na hiwalay na tulay. Ba't hindi sila gumawa ng Bailey Bridge na magkokonekta, tatawid ha, sa Pasig River upang sa gayon na maibsan yung hirap ng ating mga kababayan kung sakasakaling gagawin na nga yung Guadalupe Bridge na yan na overdue naman na talaga. Kulang ang naging pagpaplano at paghahanda ng D P W H kaugnay nito sa mahabang panahon ha, na pinospone na ang implementasyon ng proyektong ito.
Enough na yung one month postponement, sir?
I'm sorry?
Enough na kaya yung one month postponement?
To evaluate, yes. Kung tutuloy pa o hindi at kung anong kailangan gawin bago ito ituloy.
And then dapat mga gumamit ng advanced technology para mabilis yung completion.
Ang advanced technology naman, pangunahin na dyan ay ang quick drying na semento na dalawa, tatlong araw lamang ay pwede nang daanan ulit dahil ang curing period usually tatlong linggo. So bago mo magawa na naman yung kabilang bahagi, kailangan maghintay ng tatlong linggo. Di ba nakita mo may mga harang-harang sa kalye? Pero may mga makabagong teknolohiya mula sa Germany at sa iba pang bansa sa Europa na quick drying na, napakabilis ng um, gawin. Hindi pa siguro kasama din yung teknolohiya kaugnay sa pag-repair ng tulay na maaaring maging mas mabilis na rin gamit ang modernong teknolohiya.
Sir, how about sir yung proposal ni Sen J V na tapusin na muna yung subway at saka yung North-South Commuter Rail bago ayusin yung EDSA?
Okay lang yon. Ang tanong ay, um, ano nga ba yung urgency para gawin na yan? Um, pwede pa bang makapaghintay pa o hindi na? D P W H lamang ang makakasagot marahil nun. Pero alam ko, noong nakaraang administrasyon pa lamang, pinagpaliban na ito. So nagkaroon sila ng ganong kahabang panahon na sana para magplano, pero tila hanggang ngayon, eh wala pa rin sapat at katanggap-tanggap na plano.